Muli mga kapatid, sa ngalan po ni Hesukristo na ating Panginoon at tagapagligtas, mapayapa at mapagpalang pagbati po sa inyong lahat. Ang salita po ng Diyos na ating pagsasaluhan ay ayon po sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 25, talata 14 hanggang ika-30. Ang paghahari ng Diyos ay maitutulad dito. May isang tao maglalakbay kaya tinawag niya ang kanyang mga alipin at ipinagkatiwala sa kanila ang kanyang ari-arian. Binigyan niya ng salapi ang bawat isa ayon sa kanya-kanyang kakayahan. Binigyan niya ang isa ng 5,000 at ang isa naman ay 2,000 at ang isa pa ay 1,000. Pagkatapos siya ay umalis, humayo agad ang tumanggap ng 5,000 at ipinangalakal iyon at nagtubo siya ng 5,000. Gayon din naman ang tumanggap ng 2,000 ay nagtubo ng 2,000. Ngunit ang tumanggap ng 1,000 ay humukay sa lupa at itinago ang salapi ng kanyang Panginoon. Pagkaraan ng mahabang panahon, bumalik ang Panginoon ng mga aliping iyon at pinapagsulit sila. Lumapit ang tumanggap ng 5,000, wika niya, "Panginoon, heto po ang 5,000 na bigay niyo sa akin. Heto pa po ang 5,000 na tinubo ko." Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Magaling, tapat at mabuting alipin. Yamang naging matapat ka sa kaunting halaga, pamamahalain kita sa malaking halaga. Makihati ka sa aking kagalakan." Lumapit din ang tumanggap ng 2,000 at ang sabi, "Panginoon, heto po ang ibinigay ninyong 2,000. Heto naman po ang 2,000 tinubo ko." Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Magaling, tapat at mabuting alipin. Naging tapat ka sa kaunting halaga, kaya pamamahalain kita sa malaking halaga. Makihati ka sa aking kagalakan." At lumapit naman ang tumanggap ng 1,000. "Alam ko pong kayo'y mahigpit, anya. Gumagapas kayo sa hindi niyo tinamnan at nag-aani sa hindi niyo hinasikan. Natakot po ako kaya't ibinaon ko sa lupa ang inyong salapi. Heto na po ang 1,000 ninyo." "Masama at tamad na alipin," tugon ng Panginoon. "Alam mo palang gumagapas ako sa hindi ko tinamnan at nag-aani sa hindi ko hinasikan. Bakit hindi mo yan inilagak sa bangko di sana'y may makuha akong tubo ngayon? Kunin ninyo sa kanya ang 1,000 at ibigay sa may 10,000. Sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa at mananagana. Ngunit ang wala, kahit ang kakaunting nasa kanya ay kukunin pa. Itapon ninyo sa kadiliman, sa labas ang aliping walang kabuluhan. Dooy tatangis siya at mangangalit ang kanyang ngipin." Mga kapatid, muli ito po ang salita ni Hesukristo na nagbibigay buhay sa ating lahat. Muli sa Ebanghelyo pong ito ay sa panimula po Taos-puso pong pasasalamat sa ating Poong Maykapal sa patuloy na pagkakaloob niya sa atin ng mga makalangit na kaalaman o pagkain. Sa Ebanghelyo pong ito sa panimula ay maliwanag po na sa talinghagang ito na si Hesukristo yung tao maglalakbay na umalis. At yung pong sinasabing pagbabalik na para pinagsusulit niya yung kanyang pinagkalooban ng kanyang mga ari-arian, yung 5,000, yung 2,000 at yung 1,000, ay yun po yung araw ng paghuhukom. Pangalawa, ano po ang kahulugan ngayon nung mga ari-arian na ipinagkaloob ni Hesukristo sa talinghagang ito sa ating lahat? Yun po yung mga talento sa taglay nating hiram na buhay. Yun po yung mga talento or mga makalangit na kaalaman na ipinagkakaloob niya sa atin na dapat nating pagyamanin sa buhay nating taglay. Kagaya nga po ang sabi niya na patuloy niyang pinapaalala sa atin, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit dahil doon ay walang magnanakaw o maninira. Kaya nga po yun ang nararapat nating gawin at yun po ang mensahe niya na isa sa atin sa ebanghelyong ito. Ngayon, tayo na rin po sa ating mga sarili ngayon. Ilarawan po natin ang ating mga sarili, una po doon sa 5,000 na tunay nga po sa taglay niyang buhay ay pinagyaman niya. Nagalak po ang Panginoon at makikihati po tayo sa kanyang kagalakan at tatagurian niya po tayong mabuti at tapat na alipin. Ganoon din po yun sa 2,000. Ganoon din po ang sinabi niya. Pinagkalooban kita ng kaunting halaga, naging tapat ka at bibigyan pa kita ng mas malaki pa dyan. Subalit, yung pong 1,000 na pinagkalooban niya na natakot dahil yung po ang sinabi niya, mahigpit po kayo, umaani po kayo ng hindi nyo itinanim o inihasik, kaya ibinaon ko po sa lupa. Saan po natin ihahalin tulad ngayon ang ating mga sarili? Doon po sa tumanggap ng 1,000. Ngayon, ibinaon sa lupa. Mga kapatid, sa taglay nating buhay, kadalasan po nating sinasabi, tayo ay maghahanap buhay, maging sa mga ninuno natin noong unang panahon, ako'y aalis at maghahanap buhay. Pero ang katanungan po, sa ating po bang bukang bibig na maghahanap buhay, humantong na po tayo o hahantong na po tayo sa ilalim ng hukay? Natagpuan na po ba natin ang buhay? Mga kapatid, Wala pong ibang buhay na dapat na ating hanapin kundi si Jesucristo. At kapag nasumpungan na po natin at kaisa na po natin si Jesucristo sa buhay natin ito, ay taglay na po natin yung buhay. At sa Ebanghelyo pong ito, tunay nga po na patuloy niya tayong pinapaalalahanan na dapat po natin pagyamanin ang mga kaalaman na ipinagkakaloob sa atin ni Jesucristo upang sa takdang panahon ng ating pagharap sa Kanya ay tunay nga po na makakasama natin siya sa kagalakan at makikihati tayo sa Kanyang kagalakan para sa ating lahat. Napakabuti po ng ating Panginoong Jesucristo. Patuloy niya tayong pinagkakalooban ng mga kaalaman na nararapat lamang po na ating ibahagi sa ating kapwa-tao, mga kapatid. Mga kapatid, ano pa po? Saan pa po natin ihahalin tulad ang ating mga sarili? Muli, para sa kapakanan po nating lahat, nararapat lamang po na maihalin tulad po tayo ron sa tumanggap ng 5,000 at 2,000 at hindi po ron sa tumanggap ng 1,000. Dahil ang taglay nating buhay o ang hiram nating buhay, ang Diyos lamang po ang nakababatid kung kailan po tayo haharap sa Kanya. At nawa, samo at dalangin natin, sama-sama po tayong lahat, na sa takdang panahon ng pagharap natin sa Kanya, ay makakahati niya tayo sa Kanyang kagalakan dahil tayo ay naging tapat at mabuting alipin. Pinagyaman natin yung mga talentong kaloob niya sa atin at ibinahagi natin sa ating kapwa-tao. Upang nang sa ganoon, mga mahal kong kapatid, sa takdang panahon ng pagharap natin sa Kanya, ay may mga ngiti sa ating mga labi na haharap sa Kanya, sapagkat tunay nga na sumunod tayo at tumalima sa Kanyang mga tagubilin. Napakaganda po ng ebanghelyong ito para sa ating lahat. Bilang pangwakas, mga kapatid, muli si Jesucristo po yung taong naglakbay at bumalik upang ipagsulit o pinapagsulit yung mga taong pinagkalooban niya ng kanyang ari-arian. Tayo po yon sa hiram nating buhay at yung mga kaalaman na pinagkakaloob niya sa atin na nararapat lamang po na ibahagi natin.
At huwag po tayo maihalintulad doon sa tao na ibinaon niya po sa ilalim ng hukay, na ang ibig sabihin humantong na po tayo sa ilalim ng hukay o dumating na po tayo sa takdang panahon ng paglisan natin sa sanlibutan ito na hindi po tayo naging makabuluhan, mga kapatid. Nawa, ang ebanghelyong ito ay nakapagdulot na naman po sa atin ng isang napakagandang inspirasyon para sa ating pong lahat. Taos-pusong pasasalamat po sa ating Poong Maykapal, kay Jesucristo na patuloy na nangunguna sa ating buhay at sa patnubay na patuloy niyang pinagkakaloob sa ating lahat. Mga kapatid, si Brother Joseph po, muli sa amot dalangin sa ating Poong Maykapal, sumainyong lahat ang kanyang pag-ibig at kapayapaan. Amen.